Namin ngayon guys, kamansi na gata. Nilagyan ko na ng pangalawang gata yan, sibuyas, bawang, tsaka luya. Lagyan natin ng pinirito ng isda. Pero gata yan guys. Ayan, ilagay na natin ang isda, tsaka shrimp cube. Ilagyan ko na ng magic yan guys. Nakalimutan ko lang i-video. Kaya nagmamadali na kami, tanghali na. Ang gata guys. Ito yung unang gata. Kakang gata. Yan. Yan, pakuluan ho natin yan. May timpla na yan. Yan, maluluto na yung aking kamansi. Nilagyan ko ng pritong isda na galunggong. Tsaka gata. Simpleng luto na yan guys. Lutong bahay lang tayo. Ayan. Malapit na maluto. Yan, luto na ho yung aming ulam. Ginatang kamansi. Tapos nilagyan ng pritong galunggong. Tapos ito may pritong galunggong din kami, isda. Ayan, kain po tayo mga guys. Mag 1 o'clock na dito. Yan, nalito yung pagluto ko kasi sakit ng ulo ko. Yan, kain po tayo.